Ingay ng mga aso. Maingay yung aso sa labas. Ano pa? Colgate. Makati kasi yung ano ko, yung balat ko. May, may nagamit akong sabon, makati. Nagsugat-sugat yung balat ko. Ayan kasi guys, alam niyo ba, binigyan ako ng pamangkin ko. May pinahingi siyang sabon. Dalawang araw ko pa lang siyang ginagamit guys. Pero alam niyo ba <laughs> ang nangyari sa balat ko? Nangati! Siyempre kinamot ko dahil sobrang kati na naman. Parang ang sarap kamutin. Sabon yun guys. Hindi ko nga alam anong pangalan ng sabon na yun. Tapos ayun, kinamot ko siya ng kanamot. Tapos ayun nga, nangati talaga guys. Tapos nagsugat-sugat. Dalawang, dalawang beses ko pa nga lang nagagamit kasi dalawang araw. Tingnan nyo guys, nakikita ko yung ano, yung paa ko, nagkasugat-sugat. Nadagdagan tuloy yung mga peklat ko. Ah. Ako yun, ang dami.
Buti tinigil ko yung sabon. Dalawang, biro mo, dalawang araw. Ganito nakarami. Ito guys, papakita ko sa inyo yung mga sugat-sugat ng, ng balat ko dito sa paa. Dalawang beses ko pala siyang ginagamit guys. Ito. Saan ba? Makikita ba? Hindi siya makikita. Hmm. Hindi siya makita. Ito oh. Hindi siya makita guys. Ayan oh. Hmm. Tapos dito pa. Dali. Ayan oh. Kinamot ko siya oh. Parang sinadya oh. Naging ganyan. Kinamot ko yan eh. Tapos ito po oh. Hmm. Ayan, ayun, grabe ang nangyari. Ang kati hanggang ngayon makati pa rin siya guys. Nilalagyan ko siya ng ano, yung parang cream. Yung pang-allergy. Grabe. Tapos meron din dito sa kamay ko. Ito oh. Meron din siya. Hindi siya makita guys. Hindi makita. <clears throat> Para makita ninyo. Ayun oh. Saan ba? Kanina kinakamot ko. Hindi siya makita. Hindi makita. <laughs> Hindi siya makita guys. Ayan oh. Meron dito. Tapos meron din dito sa kabila. Ayan oh, nangangati. Tapos dito ko meron. Ano yun eh, sabon. Actually, meron akong ginagamit na sabon talaga. Hindi ako nag-iiba ng sabon talaga. Uh, yung sabon ko, ano yun. Bata pa ako, yun na yung ginagamit kong sabon. Eh. Nakasanayan na namin sabon. Eh, yung pamangkin ko kasi, pumunta siya dito sa bahay. Ayun, binigay niya. Sabi niya maganda daw, nakakaputi. Siyempre ako <laughs> naman, sabi niya nakakaputi daw. Eh, siyempre ako naman, edi nung naligo ako, ginamit ko agad. Ayan, nung umpisa hindi pa siya nangati. Wala pa akong naramdaman na pangangati. Tapos nung ano na, uh, pangalawang beses kong gamit, pangalawang araw, aba nakaramdam ako ng kati. Sabi ko parang ang kati-kati ng paa. Hindi matigil-tigil yung kati niya. Tapos habang tumatagal, habang tumatagal yung kinakamot-kamot siya, parang lalong ano siya, sumasarap. Pag kinakama mo, parang lalong sumasarap siya. Yung parang, parang pailalim ng pailalim yung kati niya. Kaya yan, oh, kasugat-sugat ako. Ano ba yan?
Sira yung balat ko. Nasira yung balat ko. Kaya guys, ang maipapayo ko sa inyo guys, no? Kung gagamit man tayo ng mga product, ng mga sabon, siguraduhin po natin na ito ay ano, na hindi, na hindi makakasira sa mga balat natin. Kung ano man yung mga nakasanayan na nating sabon, yan, yung, kung yung sabon na ginagamit natin, eh, hindi siya nagkakarasya sa mga balat-balat natin. O kaya naman, ano, di ba, yung hindi ka nangangati, no, mamamanta, mag-stick ka na lang doon. <laughs> Huwag mo nang pangarapin gumamit pa ng yung kung ano man yung pampaputi o ano man yan, para hindi ka magka, ano, sa bagay kanya-kanya naman tayong ano eh, kanya-kanya tayong hiyang yan. Kanya-kanya din tayong hiyangan sa balat. Kung ano yung hiyang sa balat natin. Actually kasi guys <laughs> yun, first time ko lang gumamit talaga yung sabon na yun. Ako, gusto ko siyang i-flex pero wag na. <laughs> I-flex ko sana yung sabon kasi tingnan mo yung balat ko nasira. Hindi ko naman binili yung sabon na yun. Binigay lang. Binigay ng pamangkin ko. Binili niya sa bayan. Gusto ko siyang i-flex talaga. Bakit ganun? Ang kati-kati ng sabon na yun. Yun nga lang, wag na. No? Baka mamaya ikasikat ko pa. <laughs> Diba? Ano? Basta, tiyagaan ko na lang na lagyan ng ano, ng cream. Um, pag linalagyan ko naman ng cream guys, tumitigil yung kati niya. Pero pag mga ilang oras na, diba, ayun, makati na naman. Parang ang tagal matanggal. Parang na-allergic ako sa sabon na yun. Mm. Isang paa ko talaga. Dito sa kabila naman, as in, merong umpisa dito sa may tuhod. Ayan, maliit lang. Oh, maliit lang talaga yung tu, ano, makati. Dito, ay ito pa, meron pa pala dito, pari, ano, pali dalawa. Yun nga lang, hindi siya masyadong malala. Hindi katulad dito sa isa kong paa na marami siyang, ano, ang dami na niyang, ano, sugat-sugat. Kasi sa pagkamot-kamot ko ba, grabe. So, yun lang po guys. So, ang masasabi ko lang guys, no? Ano, pag gagamit tayo ng mga products, mga sabon, katulad ng mga pampaputi, uh, ano, try muna natin sa ating balat dito, oh, kung maganda ba, kung hindi siya mangangati, diba? Yung dito lang, para hindi maangan buong balat natin. Katulad nito, oh, hindi pa rin tumitigil yung kati niya talaga. As in, makati pa rin. Yung anak ko. Diyan ka lang na balong ha. Tulog yung anak ko eh. So, ayun. Pag nangati ulit, maglalagay na naman ako. Ayan.
Sira ang balat ni tita. Ayan. Ay, imbis na makakapag-short ako ng maiksi ngayon, wala na. Lalo na pag pupunta ako ng bayan. Ngayon, di na ako nag-short kasi kita yung mga suot na. Ang ingay ng mga aso namin sa labas. Hmm. So, so yan lang po guys ang mai-share ko. So, thank you sa mga nanood po nito sa aking, ano, dito sa aking video na ito. Maraming salamat po sa inyong lahat guys. Ayan, sa mga hindi po nagsasawa, thank you so much guys. Thank you so much. Ayan, pinapatuyo ko muna yung cream sa aking paa. <laughs> Ayan, so thank you everyone. Thank you so much. Don't forget to share na rin guys. Sa mga bago ko pong subscriber, hello po sa inyong lahat guys. And ano, sa mga bago kong ano, viewers, thank you. Ayan, don't forget to share na rin guys. Thank you so much everyone. Thank you, thank you.